Siyempre, pre, nagpaalam ako ng maayos sa misis ko. Nagiinom ako dito, tapos susundi-sunduin mo ako? Kara, umuwi ka! Nasak...
Ah.
Hindi ka talaga uuwi ha? Ha?
Uy! Ayun, tagay!
Akin na, pre.
Kay Greg.
Hindi pa kami.
Tagal-tagal eh.
Diba madali ka naman lagi?
Ano ba?
Hindi naman, kaya nga nandito tayo para mag-inom eh.
Ah, ito sundo niyo naman, oh.
Mukhang takas na naman yata ito eh.
Ano ba?
Alastik na. Ako pre, tataka sa asawa ko.
Oh.
Ano kang para kayong bago ng bago sa akin eh.
Bintana naman yata ang daan mo eh.
<laughs> Wala kayo sa ayos. <laughs>
Alam na alam ah.
Siyempre eh.
Hindi ah.
Bakit yun?
Bagay.
Alam nyo pre, pag ako nagpaalam sa misis ko, pag sinabi ko mag-iinom ako, mag-iinom ako.
Ah, hmm.
Hindi po pwede sa akin yon.
Akin na? Ay.
Hmm. Taas na pala.
Buti dumating to si Topper's Duck.
Hmm.
Oo, dumating na.
Saka to si Amats. Ngayon, <laughs> ngayon lang napasama sa atin to eh.
Eh, ngayon lang na libre.
Ito.
Ah, lastik na yan.
Lagi kasing busy.
Palagi kayong mga busy eh.
Siyempre.
Kaming tatlo dito, sabi ko sa'yo, palagi kami pag, ano, inuman kami ng inuman lang dito eh.
Masarap sana talaga banding nyo kasi lang may pangangailangan din.
Oo.
Bagay. Buti ikaw, nakarating ka.
Ay, oo.
Kailan ka pa ba dumating?
Ah, gabi, hindi araw.
Ah, akin to?
Iyon na yan.
Kukunti na.
Wala na, pre.
Hindi, may ano na, may pasunod pa na, pa dyan, may parating na.
May parating na, may parating na.
Yun. Ano sinasabi ko sa'yo, Kor?
Ikaw, ikaw kasi bantagal mong dumating.
Kaso yan eh.
Siyempre, pre, nagpaalam ako ng maayos sa misis ko para...
Ah, ako nagpaalam eh.
Kasi alam mo naman ako, ayaw na ayaw kong nasusundo-sunduin ako dito. Hindi po pwede. <laughs> Hindi po pwede sa akin yun. Naku po!
Baka pag ayan na, uuwi.
Hmm.
Aho.
Alam mo naman.
Grabe naman kayo para naman uh, tingin nyo sa akin eh talagang ganun nalaan sa katakot sa asawa ko. Hindi po pwede sa akin yun. Subukan niya lang sumundo-sundo dito ngayon.
Ay.
Pakikita ko talaga sa inyo.
Hmm.
Ay daw.
Oo.
Sige daw.
Ay, sus naman, para kayong bago ng bago eh.
Nasanay lang to sila nung nakaraan, pre.
Mm.
Bakit?
Pasunod pa lang ako, sinundo ka na.
Hmm.
Akin nga, oh.
Oo.
Pre, akin na.
Yan, tagal eh. Sige.
Mm.
Para naman kasi nagmamadali, yun ang iyo eh.
Parang hindi ka pa kanipaniwala yung mga <laughs> pinagsasabi mo.
Ay, tagal na naman sa bakod.
Kung nagpaalam ba o tumakas kung paano ay.
Bintana.
Hindi, nagtataka lang kasi kami, pre.
Ano ba?
Gawa ng nakaraan, dumaan ka sa babaw ng C R.
Ano ka? Bintana.
Pero ngayon,
Pre, hindi po pwede sa akin yung ano. Pag sinabi ko sa asawa ko magiinom ako, magiinom ako.
Baka susunduin ka na naman.
yan. <laughs>
Hindi pwede sa akin yung mga sundo-sundo na yan, pre. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Naku po! Subukan niya ako sunduin dito.
Ay!
Makita niya.
Ano ba, Baysok?
No, sabi niya.
Kanina ka pa pinapauwi ah!
Sabi niya.
Ano ka ba? Alam mong nagiinom ako dito tapos susundi-sunduin mo ako? Kaharap ko yung mga kumpare ko.
Eh ano naman, umuwi ka! Umuwi ka!
Yan ang sinasabi ko sa'yo.
Umuwi ka!
Matanda na ako. Kaya ko mag-isang umuwi. Umuwi ka doon!
Ikaw, pag hindi ka umuwi ha?
Umuwi ka! Sinasabi...
Ah.
Bilib na bilib talaga kami sa kumpare namin yan.
Ah!
Ayun.
Pag hindi na.
Ang tindi mo ngayon!
Yan ang sinasabi ko sa inyo, pare. Ano?
Oo, oh, naniniwala na kami, naniniwala na kami.
Sa'yo na ako ngayon?
Ano?
Oo, maniwala.
Kaya kaya kami.
Huh.
<laughs> Kaya kami sa iyo. Eh.
Oo.
Hindi po pwede sa akin yan, pre, yung mga sundo-sundo. Naku! Ayan ang sinasabi ko sa inyo.
Galing ah.
Tagal ko ng uh, sus! Dito lang inuman! Ako ang sagot dito!
Ah, tuloy. Ayun.
Ah, puta.
Ako ang taya!
Ah.
Ay,
Tuloy ang ikot.
Sa akin, sa akin.
Basta tuloy-tuloy ang inom natin.
inom pa rin.
Walang problema yan.
Kaya masarap kayo naman yan eh.
Mm-hmm.
Yung asawa ko na yun, naka po, sabi ko, pag sinabi, sa tanda ko ng to pare, sabi ko na, ay.
Ay, nakaraan, eh, pasunod pa lang ako sa inyo. Inuman, eh, umuwi ka na. Inulo ka na.
Di ah. Naku po.
Noon yun.
Sinasabi ko, noon lang yun. Hindi na po pwede sa akin yung mga ganyang, ano niya. Ay, sinasabi ko lang.
Okay, pare ko.
Sige.
Huh. Awan ko na lang. Yo, bro! Ang tagal naman ang...
Hindi ka talaga umuwi, Baysok, ha? Ha? Hindi ka talaga uwi. Uwi ka na!
Sinasabi ko sa'yo eh.
Kanina ka pa, ha?
Uwi na nga. Eh bakit ba naman ginawa mong ganyan? No, tinan mo yung mga kainuman ko, wala na.
Eh ano?
Sino pa kainuman ko ngayon?
Ayaw mo kasing umuwi kanina eh. Pinapauwi ka.
Tara, uwi tayo. Yan ang sinasabi ko sa iyo eh.
Dito!
Ah, ano tayo? Palastik na yan.